Tabok na, tabok!
Tabok na, tabok! Wala yung kusog sa kayo mo.
Tabok na daan, mga bata!
Ayan, pa kumpiyansa! Tabok! Ay, atas kamay! Uy! Atas na kayo, kusog kayo!
Kani na dili na.
Wala na gawin yan!
Dali, dali!
Oy, atas ka na! Oy! Atas ka na! Atas! Yan sa kayo muna ka!
Tabok na!
Oy, ay, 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 ay! Ay, na kayo bagida!
Dali, dali! Grabe ka kumpiyansado ng mga tawhana, oh.
Ano mo tabok ba? Iba atas kay wala na oh!
Wala mga balay sa ubos. Oh. Wa ba yung ulan? Pero dito siguro sa taas. Nay mga bata diri naligo. Kani sila naligo? Pagya, pagya. Wala mga balay sa ubos. Wala nasudla na mga balay oh. Na daghan kay manok nga dito sa ubos ba? Katong ipanglansa dito pangnari. Hurot. Laom gyud kay ni kay taas ba kay ni nga tulay. Oh, hapit na lapawan. Grabe ka buhay na sa activity.
Ha? Gani no?
Naktulan gid nila.
Na mo taas pa ni.
Mutaas pa ni. Oh, naghinay-hinay na oh. Awa na, lapasan na. Awa na, lapasan na. Na mga balay.
Ah, lapas, oh, lapos na. Diri sa Galaxy.
Laka. Good! Di na na dapat patabukan, no? Oo, tanawa. Ay, nagtabok! Ang wire. Ay, sos, pastilan, Ginoo.
Oh. Wa na, lapawan na.
Lapos. Kusog tayo pa no?
First time niya ani nga tulay ba?
Ah, first time.
Dali, dali. Dali.
Tawa.
Tara.
Oh. La, oh. Tanaw. Oh, balik na to sila. Ay, ambot lang balik to kay. Oh, lapos na gyud oh. Ito mga balay oh, nasa ito tubig oh.
Mga balay wa na.
Wa na.
Oh, tuwa na. Anod ng mga balay sa ubos. Lang wire. Ang mga balay gid ani dapit dari nga side oh. Pag ala, wa na. Na. Pag wa na, palawom na gid siya. Ang mga balay sa ubos, wa na. Ya magsalig ka kay walay ulan ba? Ayaw na, ayaw na. Ayaw na pagtabok. Awa na.
Wala na. Lapos na ang tulay. Oh.
Laka.
Magdagan mo sutoy pagdagan, madigyas bitaw ah.
Ah.
Ala.
La, oh, nay mo agad ya. Di, tusok na. Ya.
Awa na. Awa na, lapaw ng tulay.
La, lapaw na.
Wa na'y wagian, tabok. Oh. Oh, wa na, ayaw na. Ayaw na pugsa. Ayaw na pugsa.
Yara.
O, sakay sa truck. Sakay sa truck, sakay.
Sakay diyan, sa truck, sakay. Wala. Hoy.
La, igo lagi nakalabang ang truck. Ala.
La.
Igo lagi gipalabang oh. La. Awa si
Ah.
Manong, manablahay man kay kag manong. Mura ra magnakalabay sa pedestrian.
Mura ka ra,
Ay, mutoy tag-iya sa manok.
Ay, kana?
Oh.
Ah,
Katong daghan kay manok dito.
Ay, patay.
Oo, ay iya lagi. Tanawa oh. Wa na siya magian. Wa na sila magian. Wa na gid sila magian, tanawa. Wa na nilangoy na siya. Wa na. Kaya ang iyang mga baboy. Baboy, manok. Oy!
Wala, kada ko ako. Na, maigo na inana.
Wag.
Wala na ko din na kay Ulan mo wala.
Tingala mo bago dito, kay
Una nina karon dito pagtubod. Wala ba? Wala.
Wana guys. Hapnig ng mga balay sa ubos.
Sila nangano ng mga ano, talagang langgana. Wala, mga flower yun, nanganod. Itong di pa pa.
Ayaw na! Ayaw na! Huwag mong subukan.
Masisira ang buhay mo. <laughs>
Ay, girescue nila ilang mga ay na trap ilang mga kuan. Murag na trap ilang pamilya ni.
Dapat nag-aandam sila good word, basta inani ato.
Di walay nagandam, wa may nakaandam ato kay o man kay ulan.
Di ko kakanda man eh, kay hindi ba ulan, no? Dapat sila kontra, nakontra dia kanina.
Ligon man ni nga tulay ba?
Ah, ligo, ligo na. Bisa kung sawang ka na, din na makuha na.
Ha?
Waka, laom na. Waka po ka, ki, kwan ka.
Nawa na. Ang mga balay sa ubos, wa na oh, nabanlas na. Oh. Ginagana na, tuwa na dito sa karsada dapit. Wa, puno ng karsada sa tabok oh. Hoy! Hoy! Ay, ang pamilya.
Oh, yung mga pamilya. Na, ang mga motor niya, delikado ba?
Wala na lagi, oh, tuwa na, naano diyan silas. Sakay sa freezer! Tuwa na, naglangoy-langoy na.
Isa dito, ah, wala, lumos na yan.
Kato na to, boss, wala na to, abot na to.
Lapos jud sa tulay.
Wala na, nabanlas na ang mga balay sa ubos. Tuwa na, oh, grabe linang uyas mga tao. Dagit may katabang ani, kadi may katabok.
Yaw, ka na mga kano. Mabris. Kwenta sila oh.
Tuwa na, oh. Languyon, gina nila bisag lawom, kay nga banlas naman lang balay sa ubos.
Daw, gikaon ang dito.
Ayaw na!
Hinay, hinay, hinay. Ah, wire dito. Na, makuha na na sa kahoy, wa na gid. Kailangan ko ano?
Wala na, wala na makatabok.
Wala na ni. Ano katabok ani? Sige, kay mobatsi na mi kay murag hapit na pud ni maabtan na mong gitungtungan no.